Yun, what's up mga kabumbum, kamusta? Ako nga pala ang inyong lingkod, ang vlogger na motorista, ang driver ng Shopee, at mabait na tropa. At shoutout nga pala sa ating mga bagong followers and mga tropa, kaibigan, shoutout sa lahat. I love you all. At ngayon nga pala ay galing tayo sa trabaho at pauwi na tayo ng bahay. At dito na nga pala tayo sa ngayon sa may Barandal. At medyo pagod tayo at puyat. At bago nga pala ako umuwi sa bahay, ay naisipan ko munang dumaan dito sa may kanto sa 7-Eleven para bumili ng pasalubong kay boss. At alam mo naman, halos ilang araw kami hindi nagkikita ni boss. At para naman maganda yung salubong niya sa akin, ay syempre naman, nginingitian tayo at sinasalubong tayo ng masarap na pagmamahal. At may bibilhin nga lang pala ako na paborito niya. At pagkatapos ko nga palang bumili ay nandito na tayo sa bahay. At malapit nga lang po pala yung 7-Eleven dito sa bahay. At yan ang aking bossing. Si bossing na mapagmahal. At dahil nga pala na-miss namin mag-ihaw ay syempre nag-request na rin ako na sabi ko kay boss ay mag-ihaw siya ng liempo ng baboy. At dahil matagal-tagal na rin kami palang hindi nakakapag-ihaw ay syempre, nakasarap niyang pulutan. Ay hala, dayo na dito nang tayo makatagay. At yun nga pala ang pasalubong ko sa dalawa, hati muna sila dyan. At dahil wala pa tayong sahod ay syempre kailangan hati lang. At pagkatapos nga pala ng ilang minuto naming paghihintay ay sabi ko ay tayo kumain na. At nang matikman kung anong lasa. At sa tingin ko nga po pala ay talagang malasa. At dahil may sabaw pa siya dyan na inihanda. At hindi ko na napigilan na kumain nga pala. At dahil nasayang ko na naman ang 4 na minuto niyong panonood ay maraming maraming salamat at sana suportahan niyo pa ako sa aking mga vlog. At salamat. I love you all. Thank you for watching.